Yan. Magandang hapon na po mga FarmVin. At dala na po natin itong ating dalawang hose po. Ilalagay natin po sa pinakabuka na po ito. At ngayon po tayo maglalatag po ng hose po para sa ating halaman po. Ito yung ating magiging pandilig na unlimited po. Ating titistingan na po ngayon. Ang kasama natin si Mami. Mi.
Hello po.
Yan. Bali yung isa po yung ating iwanan dito. Gawa ng ito pong isa ay wari ko abot po din eh. Diyan lang. Ay di idudugtong po natin mamaya. Tara. Iwanan ko po muna ito. At itong isa ay ating ilalatag na ating hihilahin. Tayo magbubukas sa may sapa para tuwid. Tara may dito.
Wala akong pagsasampitan dito.
Doon nga ulit sa dati.
Doon. Oh, ay dapat din tayo magbukas para doon may dinaan.
Mamaya ayusin. Yan, dito na po tayo maghihila. Magsisimula tayo dito. Medyo madami-dami na po yung ating mga ginawang plat. Ay ating babasahin po muna yun ay bago taniman. Ay di ito na po yung ating pambasa. Tapos sa isang araw po ay magtatanim tayo. Para magamit na po ito. Hose na ito. Yan. Alalayan mo lang maya, mahila ko ha. Ito ko muna.
Di ko ba dap- dapat ba hawakan ko?
Alin ba?
Yung ano?
Yung hose.
Oo.
Eh, alalayan mo lang. Para hindi, ano, hindi buhol.
Sige, hila. Tinitingnan ko yung ano, nasa na bang kasunod mo.
Ano? Ano, at na.
Sige.
Babay-bay sa na natin. Para maganda.
Di ba yung makilo? Pag, ay, diretso lang yan ano?
Ang ikot ano, iniikot na.
Ha? Ha, ini.
Para dire-diretso na.
Sige. Natapos na po namin yung isang rolyo. Sige.
Sabi ko. Yan. Dito na po tayo mga FarmVin sa ating spot po. Sa ating pagkukuhaan po ng tubig. Yan, tabi po, yan linaw mo. Pakita mo yung tubig natin. Yan. Bali, dalawa po ang ating kukunan. Doon po may nabagsak din doon, tabi po. Doon. May nabagsak din doon bukal.
At
Tapos dito po. Bali dito, dalawa. Ito po ay, ha?
malalim yan. Malalim?
Malalim. Ito po na po yung ating ano, yung ating puspan po ito. Ang susubukan ko po ay dito tayo makakuha sa mas itaas ni. Yung sinasabi ko magawa tayo ng mini puspan.
Paano?
Kaya may dala tayo dito.
Haharangan mo yun.
Ha? Mini, ano pala, mini dam. Oo. Yan natin sisimintuhin, pero ngayon sa ngayon ay wala pa po tayo simento. Kaya baka patungan lang po natin ng bato. Pero ito po yung ating ilalagay na po diyan sa pinakang ano yan. Gitnang yan. Ayan, may pakita mo nga yung kanal. Yan po.
Parang ang liit ng tubig dito.
Kaya nga ito ating haharangan ito. Ito magiging mini lake, mini dam.
Ah.
Ito. Doon kami sa pasuyo doon. Doon ka. Yan. Bali dito na po sinasabi ko na nung nakaraan po ay tinaray ko po dito sa baba po. Halos yan po hanggang yan po halos hanggang ano po. Liig pa po ang taas. Dito po tayo kumuha nung nakaraan sa baba. Malakas din po ang pressure. Lalo na kung dini po sa taas tayo makakuha. Siguro mas malakas po. Ito po sinasabi ko na magawa po tayo ng maliit na dam din eh. Ito po sisimentohin natin. Ito. Yan. Ito naman po may palisan tayo dito may. Kaya sabi ko yung makakaigi ay dito, oh, pakita mo. Bubutasin ko lang po ito. Yan, may ano dito, yung butasan. Haharangan ko dyan ng lupa habang nagpapatigas tayo dito ng simento, may iwasan po. Sa ngayon, ito po muna ang ating gagawin. Yan. Kukuha ako ng putik pala may. Putik muna. Dito natin lalagay ito ay. Tapos bato. Yan.
Ito po ang ating magiging patubig. Gagawa ko po muna ng paraan po mga kaparmbin. Lagyan natin ng bato. Putik po muna. Yung ating kinuha. Pangsarado po.
Pag ba doon sa baba, gano'ng kalakas dun?
Ang
Ang tubig. Pag yung baba doon.
saan ba ba ba?
Yan, dyan sa malaki.
Mas ma- malakas din kaya lang ay. Mas maganda din. Lagyan natin ng bato.
Ayun, oh, dami.
Oo, tapos ang lakas may. Yun. Nandun agad.
Lalo na kung nasingaw.
Ha?
Lalo na kung nasingaw.
Singaw.
Mapuno. May hangin pa nga yun. Ay, mga ano pa. Hindi pa na lubog lahat.
Mapupuno pa yan.
Walang natagas doon, tingnan mo daw.
Meron konti.
Parang hindi ilulubog yung dulo ah. Ay, di ba lagyan mo dyan. Ano?
Dito, patungo.
Lagyan mo pa yun.
May isa ibang bato. Sabi ko.
Para tumutungo ng konti.
Nakakatuwa mga kaparmbin, no? Ay, higop. Oh.
Hmm.
Hmm. Oh.
Napasok na pati yung lawak.
Yan, lakas po, oh.
Lagyan mo pa dyan sa may paa mo.
Saan? Dito?
Ay, dini, dini. Yan sa may putik na yan.
Nang.
Oh.
Ito. Nang.
Hmm, ay, ito mga bato pa oh.
Wala naman tayong palagay na ano. Harang as na yan. Talagyan ko pa ng batong malaki.
Ay, bato, bato.
Papatungan natin. Maliliit yan. Para sigurado tayo.
Yan, sa babaw.
Yan po, ayos na. Hindi naman po nayupi itong ating hose. At gawa ng may ano po siya. Yung may sako po, saka putik. Sa susunod po mga kaparmbin ay maglalagay po tayo ng ano dito, yung Wilkins po na butas-butas. Gawa ng ito po ihigop ng mga ano, mga dahon-dahon. Ay wala pa po tayong gayak. Kumbaga po ito testing. Pero sana po magkaigi. Pare ko po yung magkakaigi naman, ang lakas ng pressure. Oh. Kung ito po yung mga tatakasan natin dito, pantay din, mas malaki po ito.
Higop, lakas sa hugot ko.
Mas madaming tubig na may stock po. Para po yung mga interior. Yan po. Oh. Sabi po. Salamat naman. Kakaigi ata itong ating gawa-gawa. Yan po. Oh.
Lakas po. Pakita niyo. Yan po ang ating magiging supply ng ating gulayan po. Ngayon, tayo po yung magtatali ng interior din eh. Para po pinakapuno. Yan. Ito na po yun.
Higpitan mo yan. Sakit okay.
Tutuloy na po ito sa baba.
Ay, ba't nabulbok? Hangin.
Wala dong ano, sinarduhan ko.
Ah, sinarhan mo.
Oo. Doon sa dulo po. Kala namin kami magkakati ay magkakaigin na po pala ari. Diretso na po. Kaya siya pinakulo.
Yun, puno na. Ano? Puno na yun.
Puno na. Napuno na po yung hose.
Hindi, tigil na eh.
Mm-mm. Siguro maganda yung tubo.
Bakal.
Magiging, oo, bakal tubo.
O paano mo naman mai...
Interior.
<laughs> Hindi, hindi tutupi.
Maraming ano, interior.
Kaya kasi ginayatan mo para to umano dun sa ano, sumaklob.
Mm-mm.
Ayos na yung ano, P V C, oo.
Hose.
Basta't maganda ang kabit.
Ayos naman po ito. Yan, tara. Doon po tayo sa baba.
Oh, ay okay na yan.
Papunta na tayo sa, ha?
Okay na yan, lastik na yan.
Okay na ito. Awas na po, oh.
Umawas nga ano.
Gawa ng wala po siya natas sa baba.
Ay, oo.
Pag tinanggal po natin yung tali sa dulo, hugot na po uli dito ang daan uli sa hose. Tara.
Mm.
Tara mi, sa baba na tayo.
Ano? Meron na?
Yan, ara po yung dulo, oh. Yan.
Oo, ay pagkala ko.
Pagkalaki po, oh.
Ni.
Ayan po mga kaparmbin, oh.
Ay, hihigop pa yun ano.
Ayan po, oh. Oh. Ayan po ang ating patubig. Uy!
Uy. <laughs> Ngumanga ka.
Pagkalakas po ng hangin. Aba. Yan po, oh.
Labo. Eh!
Oh.
Hmm.
Hmm. Yan po, oh, pagkalakas.
Picture kita.
Yan, oh.
Ganda.
<laughs> Ah, ah, yan po. Yan, tuloy-tuloy na ito.
Yan.
Yan.
Hmm. Oo, ang lakas ano.
Oh. Ah, ah, yan, laki nga sinasabi ko nga po ay.
Ay, pwede nga pala daddy yung lagyan ng sprinkler na ano.
Fish pan.
Hindi sprinkler na ano.
Ah, oo, yan po, oh.
Ang lakas eh, oh.
Lakas po mga kaparmbin, oh. Talbog nito ang ano.
<laughs> Tanim.
Tanim. Hmm.
Ay, sawa po tayo sa tubig ngayon.
Ang ganda.
Wala po tayong gastos sa gasolina. Yan, ari po tito. Mar, tsaka tita, ari po yung ating patubig na. Yan. Ito po yung ating hose na binili.
Oh, nasa nakadugsong?
Doon, mga ano pa tayo. Mabatak uli po.
Pare na ho ang tubig. Mm. Yan ho, tubig. Tinatalian lang po dun. Ari na. Hmm. Oo, pagkalakas ay kalinaw.
Hello po. Ano eh? Kaya po. Kaya madami dito. Magandang hapon po.
Ito po mga kaparmbin yung ating pangatlo na hose na ilalagay po. Ano kaya yung ating isang hose medyo malaki?
Sabay ano? Ay, ang cute na.
Aling isa?
Yung nakalinya doon sa ano?
Saan?
Talungan dati.
Three point.
Triport yun.
Idudugsong muna natin.
Yun na lang muna.
Tapos saka idugsong yan.
Saka ito.
Uh-uh.
Gawa ng dating may stock po tayo sa may ano.
Kasi three point yun eh.
Talungan po yun po muna kaya.
Para sunod-sunod ang laki, hindi ka mahirapan.
No po. Medya po ito ay. Ta. Hatakin ko na lang yun. Naka, ano po yun, ladlad na yun.
Sige. Hintayin kita dito.
Mm-mm.
Oh, may nabiyak.
Anak, huwag sa puno ng nyog, anak.
Ang galing.
Yan. Ari po mga kaparmbin yung ating pangatlong hose po na dati natin pong ginagamit sa may talungan po. Dudugtong po natin dito. Sa uno po ang laki.
Para sunod-sunod ang laki, ano.
Oo, yan. Kasunod po ito, medya na.
Hmm.
Hanggang doon na po yun sa may tubigan siguro. Baka ang mabibili po natin ay isa na laang papunta sa yung linya nito sa talungan na pagayon.
Oh. Ang pangit lang nga. Pangit lumigo dito. Kakapangit.
Hmm.
Maghihiwalay din sa may ano ay, di sa may inyong pinagbahayan, yung ating kamahan doon.
Ano gagawin, tis? Hindi.
Hindi, hugot na laang.
Ang galing maggawa nila Papa ng
Ah.
Hugot, ano na laang.
polo.
Hugot saksak.
Saksak.
Pag ti ay hina, ano?
Ay, mahina yung pagsak. Hindi man pwedeng sabay eh.
Ay, kaya pala palaging walang tubig eh. Nakataas yun.
Ay!
Ano kuya?
Lakas ng pressure po. Lakas. Talagang
Paano niyo yung nagagawa? Ay, ang unti lang ng daloy nito.
Ba?
sagana po tayo. Tu- sagana po tayo sa tubig.
Yun ang hindi mo alam. May magic si Daddy.
Ano yun?
Ang galing.
Paano mo daw nagawa yung tubig?
Alin ba?
Ay, ang hina-hina daw ng daloy ng sapa.
<laughs>
Hmm.
Dito sa sapa.
Yan ang amazing Daddy.
Ang galing.
Ay, di hanga ka na kay Daddy.
Opo.
Oo.
Ito yun.
Patingin.
Oh, ayan, taas. Yan. Dito na po tayo sa may rambutanan. Oh.
Ay,
Oh, lakas na yun.
Daddy, huwag mo sirain yung punso.
Yan.
Punso.
No.
Punso! Punso! Punso!
Madilig tayo ito.
Yan, lakas po oh. May oh.
One hit!
Yan, nakalatag na po itong ating pang-alin na ito, may.
Paapat na.
Paapat na po aray. Ito, dimedya na po.
Ilan din?
Sasaksak po natin ito. Nandun na po tayo sa may tabing ilog.
Yung apat, apat nga.
Yung dulo na rin. Are po, palima po. Ay ating tutuwidan na po.
Alima.
Gawa ng ito po ay abot na sa ating tubigan na po ito sa may pispan, mi. Abot na ito. Pinagpispanan. O, mi. Alin ba yung ibabaw?
Three piece niya.
Paano? <laughs> Iniisip ko kung saan mo isusulot dun.
Ha? Oo.
Tres piece pa yan.
Titingnan mo nga yung dadaanan mo.
Ay, dito.
Tres piece pa nan.
Ito, ito.
Ito din. Teka.
Oh.
Madali.
At ako mahatak. Ito na po yung dulo mga kaparmbin. Tapos yung isa po, ito po.
Malakas pa rin.
Oo, malakas pa rin po. Oh.
Ay, lalo na pala paghuho niyan doon sa ilog.
Oo, doon po sa may ilog na yan. Yan po ilog na, oh. Ay, yan po ililiban ko doon sa may...
Bakit?
Mayroon po sumibol na puno. Sa may gitna ng ilog, ay doon ko po sasampit yung hose po. Ano po, oh. Ito. Hahatakin ko.
Para hindi madala ng baha. Ano?
Oo.
Nailawit mo na ba doon? Doon ka.
Oo, nailawit ko na. Kukunin ko po doon sa ilog, oo.
Sa ibaba.
Pag ikaw ay sumigaw, ibig sabihin ay titigilan ko na ang hila at yun ay ibig sabihin ay hanggang dito may.
Mm. Ang hila. Mm.
Oh. Yan. Dito lang yan. Oh. Alamas ka ng kaunti yan.
Mm-mm.
Mga hanggang din yan, dulo ha. Yan. At yun ay, itutuloy ko na po yun hanggang tubigan na po. Tapos meron pa po tayong isa, ay wari ko po ay sobra pa na yun. Sa tansya ko po, sobra.
Kahit doon sa kabilang pangpang doon.
Oo, doon sa may ating silihan po. Ito po ay sa silihan natin. Ito, ang ating patubig. Gawa na ang plano po natin yung power sprayer natin ay sa may tabi ilog na po. Yun po ang ating plano. Kaya tayo pinagsadya nito. Yung salamat kay Tito Arna po. Oh. <laughs> Gagamit na. Oh. Ah, kahit maligo. Ay, hapon na. Mamapas ma. Yan, mamaya na uli. Basta ganun lang ha. Me.
Mm-mm.
Sisigaw ka ha.
Mm-mm.
Pag ako pala sumigaw. Sino ba sisigaw?
Ako sisigaw.
Ah, sige.
Ang gulo mo.
Ako yung akit pa po doon sa puno.
Ha?
Doon, akit pa ako doon.
Mababa lang yan ah.
Eh, akitin pa rin. Gawa ng, gawa ng ano, gusto ko yung dulong-dulo.
Iga. Gawa mo na lang. Ay, baka bumagsak ka naman dun.
Ay, pipili ako ng matibay-tibay doon.
<laughs> Kulit-liit pa ng puno.
Hindi, ah, ganito na.
Ah, ganyan na ba?
Malaki pa nga. Yan, mamaya papakita po natin.
Nara yun, di ba? No?
Oh. Dito na po tayo mga kaparmbin sa ilog po. Yan, oh. Kukunin na po natin yung dulo. Yun, oh. Nandun po. Me! Yan, si Mami po nandyan po sa taas si Mami. Me! Yun, nandun po. Ayun dulo, ay nandun eh. Ay aking inilawit po kanina. Ang problema po natin dito ay baka may hilulungbo. Sana po ay wala. Para Ayos. Ayun po. Oh. Ay, mataas pa pala. Ayun po yung hose natin. Oh. May! Itulak mo! Yan po yung ating ano, tubig eh. Sarap po maligo. Hapon na laang. May! Itulak mo! Yay! Sabi po. Wala kayo lumbo. Mamaya, mamaya, mamaya! Op! Ah, sana walang ahas. Yun. Yan, naabot na po natin oh, yung dulo. Yan, dala na po natin mga FarmVin itong dulo. Ahas na, ahas na, mamaya, mamaya. Tatawid lang po tayo. Tapos, dini ko po iaakit ari yan, no. Diyan po sa narang iyan. Para po, kahit bumaha ang ating ilog, ay, hindi, ano po, hindi siya maanod. Yan, dini po. Yan. Teka. Tatanggal muna tayo ng tsinelas. Madulas po. Ah, may gitar po tagilid. Yan, dito na po tayo sa dulo. Yeah. Yeah. Dito po tayo. Yan. Para po ay gato eh. Hmm. Hmm, gato po. Yan. Para po yung dulo. Tapos din eh. Yun, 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 yun. Dini po. Yan. Sige. Nayupi ari, mamaya, mamaya, nayupi. Nayupi po. Oh. Nayupi. Yan, oh. Yan. Nayupi. Ye eh. Nayupi. Mamaya natin ayusin po ito. Yan, baba na po tayo.
Mahigit tagilid po ari, madali. Kaya naman itong ating papatubig po. Tiyagaan po mga kaparmbin. Bago po makapagpatubig. Kapag po naman natapos ari, ay, ayos na po. Nasa gitna po ari ng ilog. Oh, yan. Yan po. Oh. Dito na po tayo mga kaparmbin. Oh. Ah! Ah! Oo. Yan. Hila pa daw po, sabi ni mami. Dito na po tayo sa may ano, sitawan natin. Sobra-sobra pa po pala. Gawa ng tayo po ay ano ay may nasobra pa po nung isa. Ah, ayos na daw po. Yan. Babalik na po tayo doon. Ano kaya? Malakas pa po ah. Yan oh.
Lalo na yun. Palusong na dun. Ano?
Oo.
May tubig na dun.
Meron na doon. Na doon po sa may ano. Sa ating tubigan na.
Pagka ano eh, tinak, eh, ano eh, dinugtong ko. Oh, ganyan pala ang maganda oh.
Na ano.
May butas na kagay oh.
Maliit.
Hmm. Ba, ay malakas po oh. Pari po yung tubig oh.
Dito na po kami sa ating ano. Taniman po ng sili oh. Yan, ang gaganda na po ah. Yan oh. Nasa nga din naman po oh. At ano po. Ayos naman po yung ating ginawa oh. Yan, lakas po mga kaparmbin oh. Para po hindi makina din. Yan, tuwa ni mami. Yan po oh. Yan. Kumbaga po ay successful po tayo. Yan po oh. Wala na po tayong gagamiting ano.
Naulan po, naulan.
Gasolina, wala na po.
Oh.
Anli na po yung anli. Yan oh. Mas kumbaga po yung isang gastos po muna sa una, pero matagal po yung pakikinabangan. Bali, ilang rolyo eh?
Ano nga?
Bali, anim na ano? Anim, anim.
Ano?
Mm-mm. Bali, anim na rolyo po yung ating nagamit na hose hanggang dito po sa ating taniman sa may palayan po. Ay, yan, ang lakas naman po, oh, yan oh. Mas malakas pa nga po sa ano, sa ating sprayer.
Baha. Baha baga oh. Oo, doon sa
Yan po oh.
hindi
Kaya lang po ay kulang ang ating hose isa pa.
para doon sa kabila ano.
Makakabili po bukas. Gawa ng papunta po sa ating gulayan sa ano.
Sa may ano po, talungan. Doon naman po. Bali yung tubig na ito, ang ang makikinabang po nito ay dalawa, itong ating silihan at saka po talungan doon sa kabila, sa may rambutanan po.
Makikinabang kay dalawa, ano?
Kapag po tayo ay magdidilig doon, ay puputulin lang po doon, tatanggalin ng dugtungan. Ganun po. Kapag dito naman po, idudugtong lang po. Mas mabilis po yung ating ano, pagdidilig. Kaya yung ating power spray po ay mapapalipat sa tabing ilog po yun. Yun po.
Madidiligan din yun nandun.
Madidiligan na po natin yung mga patula po natin doon sa mataas na lugar doon. Kaya po.
Nadidilig naman, kaya lang ang bigat ng timba. Araw, kailangan
Ay mano-mano po ang gawa namin. Ay anong bigat din po. Kaya tayo po ay gumawa ng paraan na kung papaano tayo maka, mas makakatipid po sa pagdidilig. Yun.
baha, oh.
Ano bubuhayin ko na yun para mas mapadali. Magandang hapon na po mga kaparmbin. Tayo pinakatapos na po magdilig. Okay na po. At naging madali po yung ating pagdidilig mga kaparmbin. Gawa ng pinagdalawahan namin po ng pagdidilig. Kami naman po uuwi na po mga kaparmbin. Bukas na lang po ulit tayo. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin.
Bukas na yung mapipitas.
Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Yan, hapon na po.
Ano, yung mapipitas na ulit.
Yan, pwede na po ulit bukas. May sitaw na po ulit tayo. Oh.
Isang ulam na ulit pala yun. Meron din.
Meron pa doon.
Ano
Yan, si Mami. Me.
Hello po.
Bye bye na.
Bye-bye po.
Tara.
Ay! Eh, <laughs> matata po.
Ano ba yan? <laughs>
Akala ko isabit pa yung bulsa ko.
Yan, uwi na po tayo. Hapon na naman.